Good day everyone! It's me again, Ma'am Romela Official. Okay, ang video po na ito ay para sa ating mga tagapanood na nagbabalak pa lang mag-business at para din ito sa mga nagsisimula pa lang din sa business. Ito ay magagamit po ninyo upang mapalago ang inyong negosyo at katulad ko din ay umasenso din po ang inyong business. Hello sa mga viewers ko dyan. Sana nasa mabuti po kayong mga kalagayan. Okay, sa video po na ito ay magbibigay po tayo ng tips or useful tips na makakatulong sa pagpapalago ng isang negosyo or ng isang tindahan. O, ang mga tips po na ito ay garantisado na talagang makakatulong or nagamit na natin sa pagpapalago din ng ating business. So, dito muna tayo sa mga nagpaplano pa lang mag-start ng negosyo. So, ano-ano nga ba ang kailangan gawin? So, pinakauna, pwesto. Maghanap ka ng pwesto. Yung magandang pwesto, no? Doon, kailangan mong siguraduhin din ang paglago ng iyong business sa pamamagitan ng paghanap ng magandang pwesto or yung spotted ba, maraming tao. So, yun ang pinakamaganda sa lahat. Kasi kahit gaano ka pa kagaling magpatakbo ng business, kung pangit yung iyong area or walang katao-tao yung pwesto na nakuha mo, talagang wala rin. Wala rin patutunguhan. So, kailangan maghanap ka ng, <laughs> sorry, maghanap, oh my God, maghanap ka talaga ng magandang pwesto. So, yon. Pangalawa, syempre puhunan. So, dito naman sa puhunan, no, ang ma-advise ko lang, no, kahit hindi ganun kalaki yung iyong puhunan, basta yung talagang puhunan na walang interest. Yun. Yun lang talaga. Kasi marami akong nakilalang tao na namuhunan gamit ang may interest na pera. So, parang nahihirapan silang magpalago or palaguin ang kanilang business gamit ang may interest na puhunan. So, kaya ko yun na-advise sa inyo dahil katulad ko, no, kahit nag-start lang ako sa maliit na puhunan dahil wala siyang interest, so napalago ko din ito ng husto. So, kaya ganon, kailangan pag nag-start tayo, unang-una, magandang pwesto, mataong lugar, no? At walang interest na puhunan. So, dito naman tayo sa nag-start ka na. Halimbawa, nag-start ka na. So, nakakuha ka ng magandang pwesto.
no? May puhunan ka na. So, ano bang next? So, pangalawa, yung pwesto mo, kailangan malinis palagi at attractive ang iyong mga paninda or ang iyong tindahan. So, dahil kapag attractive yung iyong tindahan or maganda yung pagka-display mo ng iyong mga paninda, ay kumukuha yan ng atraksyon sa customer. So, kapag na-attract ang isang customer, sigurado mapapabili siya ng di oras. Kaya panatilihin po nating malinis at attractive yung ating tindahan sa pamamagitan ng maayos na pag-display. Next po natin ay presyo. Okay, so pag tayo ay nag-wholesale, no, kailangan yung patong natin ay talagang ano lang, per box. No, per box, per ties, no, ganon. Ganon yung patong natin. So, dapat tamang ano lang din, no? Porsyento lang ng pagpatong ng tubo. So, sa mga retail naman, so, yung ating patong naman dyan ay per ano naman, per piece, no? 'Di ba? Ganon naman yung retail. So, dyan naman ay tamang presyo lang din yung ating ipatong para yung ating customer ay hindi lilipat sa iba. Kasi may mga customer, no, kahit ako, no, pag bumibili ako sa ibang tindahan, no, naikukumpara ko yan. Halimbawa, meron akong suki, tapos kahit piso lang yung taas niya doon sa kabila, no, minsan napapaisip din ako na lumipat. Kaya kailangan magtanong-tanong ka rin, no, sa iyong paligid. No, baka kasi mababa sila magbenta, no? Baka halimbawa, ang benta mo ay 12 sa'yo, no? Tapos sa kabila pala, sa 10 pesos lang. So, malaking ano yan pagdating sa mga customer, malaking impact yan. So, kailangan, kung pwede ay magtanong-tanong ka din kung magkano yung tinutubo nila sa items na meron din sila at meron ka rin or kaparehang items. So, yon para maiwasan ang mawala ng customer. So, dito naman tayo sa matumal na bintahan, no? Meron talagang buwan na talagang matumal, no? Katulad ngayon, no? Maulan. So, meron talagang panahon or buwan na matumal or season-season din kasi din ang bintahan. So ano-ano nga ba ang ating pwedeng diskarte dito, no? Para hindi tayo babagsak, no? Hindi tayo malugi o hindi tayo magsara. So, ang maibigay ko dito ay dalawa. Unang-una, dahil matumal, no? Wala tayong makita masyado, so kailangan natin magtipid, no? Magtipid po tayo, no? Huwag natin isabay yung luho natin or yung mga bagay na hindi naman ganun ka-importante, no? Huwag tayo bili ng bili. So, magtipid muna tayo para hindi mabibigatan yung ating tindahan kasi kapag nabigatan yung tindahan natin, maaaring malugi ang ating tindahan. So, mag-close talaga tayo kapag sinabayan natin yung katumalan ng ating tindahan. So, ano pa nga ba? Pangalawa, huwag ka munang magpautang, no? Dahil mahina na nga ang bintahan, matumal na nga, pinatulog mo pa doon yung <laughs> stocks mo or yung pera mo doon sa nangutang. Mabuti kung lingguhan lang magbayad, no? Baka buwanan or baka nakalimutan. <laughs> Ganon. So, wag muna, ha? Dahil kapag nagsisimula tayo, no? Lalo-lalo sa mga ano ito, ha? Para ito sa mga nagsisimula pa lang, no? Na nahihirapan i-rolling, no? Yung kanilang kita sa tindahan. Kaya iwasan muna magpautang, no? Lalo na sa mga tumal days, no? Para ano ba, baka mahirapan kang i-rolling kapag mahina na nga ang bintahan ay pinatulog mo pa doon yung iba mong items or yung pera mo doon sa nangungutang na hindi naman marunong magbayad. So dito naman tayo sa mabentang season. So ano nga ba ang ginagawa nyo? Ano nga ba ang mabuting gawin kapag mabentang season? No? So dito naman, ang ma-advise ko sa inyo ay una, ganun din. Mag-budget ka pa rin or magtipid ka pa rin kahit mabenta. Alam mo kung bakit? No. Kapag gusto mong lumago ang iyong tindahan at dumami yung iyong pagkakakitaan, kapag nagkapera ka or nakaipon ka ng pera, Huwag mong igasto or gumastos ng gumastos. Maghanap ka ng mga produkto na pwede mong idagdag sa iyong tindahan para nang sa ganon ay lumaki pa, lumaki ang iyong kita dahil dumami yung iyong produkto na binibenta. Or kung hindi naman, mag-invest ka ng iba pang business nang sa ganun ay hindi lang isa yung aasahan mo. So, ganon. Pagdating sa kita ng tindahan, maging wise po tayo. No, kung gusto talaga nating umasenso sa negosyo, ay kailangan kapag nagkaipon, may pondo ka ng pera, mag-invest ka ng mag-invest. Yun ang ginawa namin, guys, no? Hindi dapat natutulog yung pera. <laughs> So, kapag kasi tinago mo yan, wala yang kita. At kapag naman pinabangko mo, ganun din. May kita nga pero maliit lang siya. So, mas maganda sa negosyo talaga siya i-invest. So, hanggang dito na lang ang aking video, mga lods, no? Sana sa hindi pa dyan subscribe sa aking munting channel, please subscribe my channel and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo pag may bago pa akong upload. At maraming salamat nga po pala sa tumatangkilik ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless po.